Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, kahapon nga ng hapon ay nag-decide kaming magpunta ng Tagaytay City sa kapatid ng Daddy Gerson nyo para doon kami mag-weekend. At heto na nga mga person, mabilisan lang andito na agad kami sa may Talisay papunta ng Tagaytay City. At sobrang ganda nga ng mga view dito kaya kung mapapansin nyo marami nagsiselfie dito. Hindi na nga kami huminto dyan dahil gusto na nga namin makarating sa paroroonan namin dahil madalas na rin naman kami nagpipicture dyan dati. Pero napakaganda talaga ng view dito, nakaka-relax. At iba rin talaga yung simoy ng hangin na malalanghap mo, talagang fresh air. Madalas nga ay dito kami nagpupunta tuwing weekend, minsan naman ay sa Laguna. Nakakainip din naman kasi pag palagi lang kaming nasa bahay, hindi rin naman ako naglalabas doon sa may bahay namin. So anyway, fast forward na nga na andito na agad kami sa may picnic grove at malapit na nga rin kami sa bahay ng kapatid ng Daddy Gerson nyo. Mabilis lang naman ang biyahe, kung makikita nyo ay halos shortcut na nga itong dinadaanan namin, kaya naman din wala rin masyadong traffic at wala talagang ka-traffic-traffic actually. At yung mga person, napapansin nyo, nakikita nyo na ba yung mga pine trees? Yes, we're here! Nandito na tayo sa Tagaytay City, kung saan napakasarap ng hangin. At eto na nga mga person, pagpasok nga namin dito sa bahay ng kapatid ng Daddy Gerson nyo ay sumalubong na nga agad sa amin si Baste na nagtatago sa kumot. Nahihiya nga siya sa amin dahil medyo matagal nga rin kaming hindi nagkita. At tingnan nyo naman mga person, pawis na pawis ang pogi na yan, kakatago doon sa kumot na yun. May Netflix account na nga pala sila kaya naman nag-decide kami na manood kami ng Netflix. Saktong-sakto nga ay recently added pa lang yung Shake, Rattle and Roll stream ng 2023 at talaga namang napakaganda ng palabas na to. Mukhang saktong-sakto talaga ang pagpunta namin dito at nakaabang sa amin itong Shake, Rattle and Roll Extreme na ito kaya naman nakanood ako. Tingnan nyo, may mga parang zombie pa nga naglalabasan dyan. Maya-maya nga lang ay nagpre-prepare na nga sila ng kakainin namin sa hapunan kaya naman kung makikita nyo ay nagtayuan na sila upang maghain. Nagluto nga pala sila nitong ginataang alimasag at tignan nyo napakasarap pero isang piraso nga lang ang kakainin ko dyan dahil hindi nga daw to pwede sa buntis. Mataas nga daw kasi ang mercury nitong mga alimango. Maya-maya nga lang ay nakapagluto na nga rin sila nitong lechong manok dito sa air fryer at ang sarap nga rin talaga ng pagkakamarinate dito kaya naman napakalasa talaga nitong lechong manok nila. Madalas nga pag napunta kami dito ay ito ang inihain nila at talaga napakasarap talaga, ito talaga ang pinakagusto kong kainin dito. At eto na nga mga person, ayan kinaumagahan na nga, fast forward na nga tayo. Pagkagising nga namin, ayan na nga si Baby Baste. Napakaaga din niyang gumigising kaya naman andito na agad siya. At ayan nga mga person, nagpa-schedule nga pala ako magpalinis ng kuko. Dito nga ako nagpapalinis ng kuko dahil nagtiwala na nga ako sa naglilinis ng kuko dito.
Magaan nga yung kamay niya at ang galing niya mag-shape ng mga kuko ko at ang galing nga hindi nagpuputol-putol yung mga kuko ko, humahaba siya ng bonggang-bongga. Dito talaga nahiyang ang aking mga nails. At ayan nga mga person, hindi na nga ako nagpa-cutics sa paa ko, nagpa-cutics na lang ako dito sa may aking kamay. Hindi na nga sana ako magpapalinis ng kamay, kaya lang hindi ko natiis dahil naisip ko lagyan ng color white na cutics. Sobrang satisfying naman talaga pag nakita mong malinis ang iyong mga kuko at ayan nga mga person, ang ganda ng kinalabasan kaya naman I really really love it. Thank you nga pala sa naglilinis ng kuko ko. Mabuti nga naglilinis na ulit siya ng kuko dahil 6 months siyang tumigil. Kinatanghalian nga ay naghahanda na kami ng aming kakainin for lunch. Magbubudol fight na nga lang din kami para hindi rin maaksaya sa mga hugasin. At syempre masarap talagang kumain ng salo-salo lalo na pag budol fight. Inihaw na liempo nga pala at inihaw na bangus ang aming kakainin habang naghaharutan naman itong mga kids. Ayan, busy-busy tayo mag-prepare ng ating kakainin at ayan na nga mga person, nakaluto na rin tayo ng sinaing at inilatag na natin ang dahon ng saging. At tara na mga person, maglalafang na tayo. Grabe, ang sarap at inihahanda na rin itong inihaw na liempo. Ginugupit-gupit na nga into cubes para naman madali na naming makain. Kaya naman mga person, tara na at magbudol fight ngayong linggo. Magandang bonding with your family. At ayan na nga mga person, sobrang dami pang kanin. Pero dapat konti lang kainin kong kanin. Naku, mukhang mapaparami. Lagot na naman tayo sa sugar level natin nito. At ayan na, nakatapos na nga tayo maghain at tayo ay kakain na for today's video. Wala nang makakapigil pa. Bukas na lang ako magda-diet. At ayan na mga person, kain tayo. Wala nang patumpik-tumpik pa, pagkahain ay magkakainan na talaga dahil kumakalam na rin ang aming mga tiyan dahil kanina pa namin naaamoy yung masarap na inihaw. Uy, talaga namang napakasarap lalo na kapag isawsaw mo dito sa toyo na may kamatis, na may sibuyas at may sili with calamansi. Talo-talo na. First bite ng Mommy Nica nyo. Happy na naman ang tummy at nakalapang na naman tayo ng bonggacious for today's video. At ayan na nga ang Daddy Gerson nyo. Hindi nyo na nga maantala dahil busy na rin sa paglafang. At sa isang iglap lamang ay naubos na nga agad ang aming mga nilafang. O diba napakabilis ng pangyayari? At eto nga si Baby Baste ay naiwan pa nga at ang tagal nga rin talaga nitong kumain. Pero nakakatuwa sa kanya ay sumasali na rin talaga siya sa pabudol fight. O, diba? Napaka-pogi talaga ng Baby Baste namin na yan. At eto na nga mga person, pagkatapos nga namin kumain ay eto na, may pa-dessert pa nga tayong pa-ice cream. Hanggang dito na lamang mga person. Thank you for watching. Babu! Happy Sunday!